Meron pong bali-balita na posibleng sa GTV ng GMA Network, mapunta or bumalik ang Wowowin. Ayun. Itong si Willie talaga, no, pa-excite. Alam niyo naman, sabi niya, nung June, babalik na daw siya, meron siyang pasabog. Yun lang, nagtataka ang mga netizen, saan ba yan? Dahil hindi na pwede sa GMA Network daw mismo. Anyway, kung hindi man, dahil wala na yung kontrata niya doon. Sa All TV, hindi na rin pwede. Sa ABS-CBN, mahiya ka naman kung babalik ka pa dyan, di ba? At saka hindi ka na rin tatanggapin ng ABS-CBN. Sa TV5, lalong hindi. <laughs> Wala nang mapuntahan. Kaya sabi ni Miss Annie Lolit Solis, di ba? Hindi na siya hinahanap ng bagong henerasyon. Ibig sabihin, laos na siya. Totoo naman na may pangalan pa siya, di ba? Pinag-uusapan pa rin, nasa mga articles pa rin siya. Pero yun nga, wala na siyang mapuntahan. Okay? Wala na rin siyang, yung platform niya, okay, sige. Pero kasi, alam niyo po kaya nananatili yung kanyang platform at, well, malaki pa rin yung platform niya sa Facebook lalo. Kasi nga, yung mga taong naandyan ay yung mga umaasa sa ayuda. Yun naman kasi ang panlaban ni Mr. Willie Revillame. Okay? Hindi mo iisipin or iisipin mo bang yun ay, or ang kanyang ibinibida ay ang kanyang talento at ang kanyang malasakit sa kapwa? Hindi. Ang ibinibida niya talaga ay makakapamudmud siya. Ganoon naman madalas. Tignan natin ha. Ito po ay hindi naman sigurado pa, pero balita na po ito. Makikita na natin to sa maraming articles. Okay, online. Sa muling pagbabalik ng Wowowin, alright, posibilidad kayang ilagay ito sa digital channel ng GMA Network na GTV. Okay, anong mangyayari? Dahil siguro gugustuhin rin ni Mr. Willie Revillame na sa noontime slot sila. Pero yun nga, naandyan po ang It's Showtime ng ABS-CBN sa malabo yan. Pwede rin siyang bumalik doon sa slot ng pang hapon bago mag-newscast or balita. Anyway, alam naman natin ang mga taga-suporta ni Mr. Willie Revillame, di ba? Mga medyo may edad na rin. So pwede sa panghapon. Kasalukuyang nagpapahiwatig na ang TV host na si Willie Revillame sa muli nitong pag-ere sa television. Alam niyo po, matagal na siyang nagpapahiwatig. Okay? Nung bago magtapos ang June, may pahiwatig siya. Yun nga, sabi niya, meron siyang malaking pasabog nung June, babalik na siya ng television. Ngayon naman, July na anyway, 'di ba? Kung nakikita niyo, <laughs> July na ngayon, wala pa rin nangyayari. So kailan pa? Mukhang tama talaga si Lolit Solis na mahirap katrabaho itong si Mr. Willie Revillame. Mahirap kausap pagdating sa mga business dealing siguro dahil negosyo yan, di ba? With GMA7, with TV5, talagang mahirap. Gusto niya kasi masunod. Lagi. Okay. Yung gusto niya. Yung kagustuhan ni Mr. Willie Revillame. Kaya siguro madalas nauunsyame yung mga posibleng pagbabalik niya, di ba nga, sana ay meron siyang kontrata sa Viva Films. Hindi rin yun natuloy dahil hindi nagkasundo. Alright, yun yun. Good luck, Mr. Willie Revillame. Pero yun nga, pasensya na, pero malabo ka sa GTV. Naandyan kasi ang It's Showtime.